May PRUYSISYON eh.
Oo nga po.
Ayan eh.
Ay, nagwawangwang na po. Ah.
Oo, PRUYSISYON. Singkamas na.
Kita ko.
Hoy.
Yung isa sa loob eh, bumaba, natakot.
Nanonood ka lang, ha?
Hindi.
Hindi ka nagkukuros eh. Hindi ka maliligtas niyan.
Mas pa.
Hindi sila nagpakuan eh. Hindi sila nagwalis ng putik. Tahimik yung boses eh. Hindi yata napahapunan.
Hindi, masipat nyo.
Ah. Maganda nung araw, mga nakabarong Tagalog yung humihila. Ala, ngayon eh. Saka yung mga parang sakrista.
Apo.
Hindi yung ganyan.
Meron mga tigasipat eh.
Apo, may mga nagdala nga po diyan sa
Hindi naman pala panay dito eh. Pinakilala to, narinig ko.
Apo, meron nga. Ano naman po, wala na.
Oo, eh, kung naabutan ng ulan na yan eh, parang basang sisiw eh.
Wala na. Apo. Parang ito na.
May San Vicente eh, mahigit eh.
Ah.
Wala pa yung mosik eh, baka umuwi na. Nangina pa yung mosik nung mga alas 4 dumating ako, umalis ako eh.
Eh, paano Japan yung
Ah, marami. Ito, number 12 na ako eh.
sasabi din sa mga white ito. Gawin mo ka.
Hindi, sukat na yan. Sinurvey na nila. <laughs> Diyan ako madalas mapalo ng amang ko pag
Apo.
papalo ko.
Alay, tayo.
Nakikiusyoso lang po.
Ala, inaabangan ko dun eh.
Ay, dito lang po naliligo.
Nagpahiyaw ako eh. Dito ko naliligo eh.
Ala. Ala, marami pala. Mahigit sa 15 na oh.
Ay, doktorina natin ha. Si Jamie.
Mahigit 15 na.
Marami rin pala dito, ano.
Pero paliwag po pinakamarami.
Sa bayan, meron din.
Meron din po yan, sabay-sabay yan.
Bukas ang gabi kaya meron.
Ay,
Sa San Marcos kanina meron eh. Nag-i-assemble pa lang eh.
marami po sa hanggang linggo.
Subukan ko kasi bukas sa Plaridel. Ng gabi.
Ay, po naman po yan. Naghahanap po siya konti.
Kaya
Ang mismo po niyan.
Mga tapat ka magkano sa
Alas 4 siguro.
Ano po, magigilid na kami dito. Ah, sige po. Apo, ingat po.
Oo. Eh, tatlo na lang eh. Kasi yung musiko na eh.
Ah, po.
Sabi ko kanina, ba, kompleto Ricardo yung isa na yun, may musiko. Yung pala po, prusisyon.
Ay, maambo na kaya. Ay, malakas na ako gusto na mag-post tayo. Wala, malakas na. Wala, si Joker.
Tiga. Tigalawak pala ito eh. Ay na, lumakas na. Masyadong marami na ibudbud niya siya na.
Ah, marami. Mababasa, kikita ko mga kapera niya. Yeah. Kaya naman, kaya
Walang atrasan yan.
ala, tuloy iya.
<laughs>
Ay, baba.
Yan ako inabutan sa San Marcos. Ayan na, inabutan na ng ulan yung prusisyon. Yeah, huli na yun eh. Yan, ang simpleng pangyayari dito sa ating barangay.
Sa pag-ako ng ating mga kahinaan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, maawa ka sa amin. Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Villena at de Rosario.
Santa Veronica. Ayon sa tradisyon, si Veronica ay isa sa mga kababaihan ng Jerusalem na sumunod kay Jesus patungong Kalbaryo. Siya ay dagliang lumapit kay Jesus upang punasan ng puting panyo ang kanyang sugatang mukha. Sa pagbibigay natin ng ating panahon, kakayahan at munting yaman para sa ikadadakila ng ngalan ni Jesus, ay naipamamalas natin ang ating pagpapahalaga para sa kanyang pagpapakasakit. Subalit ito'y nagkakaroon lamang ng lubos na kabuluhan kung kalakip nito ang paghahandog ng ating sarili sa Diyos, na kahit na anumang hirap, gaano man kasakit, at kahit saan mang lugar at panahon, ay handa tayong magtiis para sa Kanya. Santa Veronica,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng bisita ni Santiago Apostol Sipat Ibaba sa pangunguna ng kanilang Pangulo, Ginoong Adrian V. Camua.
Marami upang manalangin. Ang pagkakaroon ng malawak na kaisipan, marahil ang nagtulak kay Santa Maria upang patuloyin si Pedro. Kung tayo ay magiging maunawain at madaling makiramdam sa pangangailangan ng kapwa, tayo ay nagiging mga kaisa sa paghahanda sa nalalapit na paghahari ng Diyos. Santa Maria, Ina ni Juan Marcos, ipanalangin mo kami. Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Valerio.
Santa Maria ng Betania. Si Maria ay kapatid ni Lazaro at Marta. Nang minsang magpunta sa Betania si Jesus kasama ang kanyang mga alagad, sila ay naghapunan sa tahanan ng magkakapatid. Tanda ng kagalakan at pasasalamat, si Maria ay di nag-atubili na ibuhos ang mamahaling pabango sa paa ni Jesus. Hindi niya inisip ang halaga ng pabangong natapon sa sahig, niyang sasabihin ng mga taong nakasaksi sa kanyang ginawa. Kinalimutan niya ang kanyang sariling kapakanan alang-alang kay Jesus, na nagkaloob sa kanya ng pagpapatawad at panibagong pagkakataon. May mga pagkakataon na kapag tayo ay tumutugon sa kung ano ang dapat na ginagawa, tayo ay nakatitikim ng pagtuligsa. Nawa ay matulad tayo kay Maria ng Betania na hindi alintana ang sasabihin ng iba alang-alang kay Jesus. Santa Maria de Betania,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Lian Gabriel Agustin at pamilya.
Si Marta ay madalas na naihahambing sa kanyang kapatid na si Maria. Noong minsang dumalaw si Jesus sa kanilang tahanan, si Marta ay naging abala sa paghahanda ng pagkain, samantalang si Maria naman ay nakikinig sa Panginoon. Inilalarawan ng magkapatid na ito ang dalawang gampanin ng pagiging alagad. Ipinaalala ng ating Panginoong Jesus ang pagkakaroon ng pantay na pagpapahalaga sa panalangin at paggawa at hindi maaaring paghiwalayin ang dalawang ito. Santa Marta ng Betania, ipanalangin mo kami. Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng bisita ng Banal na Krus, Sipat Itaas, sa pangunguna ng kanilang Pangulo, Ginang Yolanda Baraha.
Santa Juana ng Cusa. Si Santa Juana ay isa sa mga babaeng nabanggit sa Biblia na nakapagtaguyod ng samahang binuo ni Jesus. Asawa ni Cusa na katiwala ni Herodes, masasabing may maalwang buhay si Juana at maaaring isa sa mga malimit magbigay sa mga alagad, kung kaya't siya'y inilalalawang may hawak na lalagyan ng salapi. Tayo ay makatitikim ng banal na pagpapala kung tayo ay taos-puso ring magbibigay. Kung ano ang takalang ginamit ninyo sa kapwa, ay siyang parehong takalang gagamitin din ng Diyos para sa inyo. Santa Juana ng Cusa,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng bisita ni San Miguel Dampol sa pangunguna ni Ginang Nati Villena at pamilya at Pangulong Ginang Claire Cabal.
Santa Maria Salome. Si Maria Salome ay isa sa mga kababaihan ng Jerusalem na nakasaksi sa paghihirap, kamatayan sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus. Sa Ebanghelyo ni San Marcos, ang pangalan niya ay nabanggit sa kababaihang tumatangis habang si Jesus pinagpapasan ng krus. Siya rin ang bumili ng pabango na ipapahid sa bangkay ni Jesus. At siya rin ang kasama ni Maria Magdalena na nakasaksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang kanyang pagiging saksi sa mahalagang tagpo sa buhay ni Jesus ay lalong nagpapatatag ng kanyang pananampalataya. Alamin natin ang mahalagang tagpo sa buhay ni Jesus at ating mararanasan na sa bawat tagpo ng ating buhay, kasama natin si Jesus. Santa Maria Salome,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ni Ginang Rosel Anghis at pamilya.
Santa Maria Cleofe. Si Maria ay asawa ni Cleopas. Ayon sa tradisyon, siya ay kapatid ng mahal na Birheng Maria. Isa siya sa mga kababaihang sumusunod sa aral ng Panginoong Hesus.
Siya rin ay isa sa mga tagapagtangkilik at tagatustos sa pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad habang sila ay nangangaral. Isa siya sa tatlong babae na pumunta sa libingan ng Panginoon noong umaga ng linggo ng pagkabuhay, kung kaya't kalimitan siyang may dalang walis. Magiging tunay tayong alagad ni Jesus kung ating patuloy na tinutupad ang aral ni Jesus. Nagiging kaibigan tayo ng Panginoon kung atin siyang makikita sa mata ng ating mga kapwang nagdurusa. Santa Maria Cleofe,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng Pamilya Santos at Enriquez.
Kompleto rekado eh, may banda.
Santa Maria Magdalena. Si Maria Magdalena ang kauna-unahang nakaalam na muling pagkabuhay ni Jesus. Siya ang naghatid ng masayang balitang ito sa mga apostolos at iba pang tagasunod ni Jesus na kasalukuyang nalulumbay at nagdadalamhati. Sa pamamagitan niya ay unti-unting napawi ang saklot ng pighati ng kanilang kalooban at sumilay ang liwanag ng pag-asa na tupad ang pangako ni Jesus. Siya ay tunay na muling nabuhay. Bagamat dating makasalanan, siya ay bigyan ng natatanging karangalan at tungkulin na ipahayag ang muling pagkabuhay ni Jesus. Tinatawagan ang bawat Kristiyano na maging saksi at tagapaghatid ng mabuting balita. Dalhin natin ang tapat na pag-asa sa ating kapwa tulad ng paghahatid ni Maria Magdalena ng mabuting balita sa mga apostol.
Ano yung huli?
Santa Maria Magdalena,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ni Reverendo Padre Dario V. Cabral at Ginoong Gary Robles at pamilya.
Mater Dolorosa. Ang kasalanan ng sangkatauhan ay naghatid din ng dalamhati sa mahal na Birhen Maria. Ang pagkamatay ng kanyang anak sa krus ay para tubusin ang sangkatauhan mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Nasaksihan niya ang kalungkutan ng mga tao nang ang kanyang anak ay paratangan ng kasinungalingan, pahirapan at patayin. Sa pagdadalamhati ni Maria dahil sa kasalanan ng sangkatauhan, siya ay nakibahagi rin sa gawaing pagliligtas ni Jesus. Ang pakikipagdalamhati ay nag-uugnay sa atin sa karanasan ng mahal na ina. Sikapin nating makapagdulot ng pag-asa at galak sa mga kapwang nangungulila. Si Maria ay lagi nating kasama kahit sa malulungkot na bahagi ng ating buhay. Mater Dolorosa,
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen pong ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Chico.